So, good afternoon everyone. Uh, dito tayo sa ilog. Yan. Dito tayo magsisiro. And testing natin yung scope na pinapa-review sa atin, yung Discovery na uh, first focal plane. Okay, okay. So, yun ang target natin. Isang twenty-five, isang seventy-five, and dalawang one hundred. And nag-zero na tayo sa thirty yards. So, ang gamit nating scope is ito, yung pinapa-review sa atin, yung in-unbox ko nung nakaraan. Yan. Nakakabit siya sa bagong gawang unit. Ito yung scope. So, testing natin sa fifty, seventy-five, fifty, seventy-five, and one hundred yards. Yan, thirty yards yan. Diyan tayo nag-zero. So, pakita ko lang tong unit. Yun. Yan. Kita ba? Wala, hindi makita dito sa cam holder. Tanggalin na yan. So, papalapit ako sa mga target. Ito yung ito yung fifty yards. Ang ganda rito yung target. Lawak. Kahit ilang yards kung ilan ang gusto mo. Yan yung fifty yards. Yan. Dalawang fifty yards. Tapos ando naman yung seventy-five yards. And doon sa taas. Saan na ba? Yun yung hundred yards.
Kita lahat. Okay, kita lahat. So, ang unang target is fifty, seventy-five, then yung dalawang one hundred. Okay na yan. So, ito yung ano sa seventy-five yards. Kaya pala di siya tumatapon. Lumulusot pala yung mga bala. Ito yung nasa seventy-five yards. Yun yung nasa, yan, fifty yards. Pero ito sa seventy-five, ba't di tumutumba yung papel? Lumulusot pala. Yan. Lumusot lang yung mga bala. Hindi tumumba yung papel pero lumusot yung mga bala. So yung mga sa hundred yards, hindi ko alam, testing natin. Pero ganun, seventy-five yards to. Yung gamit natin is yung Discovery na uh, first focal plane. Pakita ko yung ano, fifty yards. Ito yung sa fifty yards, fifty. Ito, tumapon itong mga to. Pero yung sa seventy-five, hindi tumapon yung ano. So try ulit natin sa dun sa mga hundred yards. Kung hindi pa rin tumapon, siguro yung mga bato na lang sa taas ang tatamaan ko. Okay, let's go.
So, same scenario mga boss. Kaya naman pala ayaw tumalsik. Yun, itong ano, target natin sa hundred yards. Kasi tumatagos siya. Ito. Kaya hindi tumatalsik yung ano, hindi natin alam kung natamaan ba o ano, pero tumatagos pala siya. Kaya yun lang. So, papakita ko dito mula sa airgun natin hanggang doon. Hanggang doon sa ano, hundred yards. Teka, zoom ko. Doon. Yan. Naka times ten yung zoom natin sa cellphone. And dito tayo sa yan. Dito yung area natin ng airgun. Doon siya. Hmm. Tumatagos lang yung bala natin kaya hindi natin alam kung tumatama. Pero tumatama siya. Tumatagos nga lang. Ibig sabihin malakas pa rin siya sa hundred yards. Yun lang.